Davao City High National High School. So dito ako nagtapos ng high school. So ito ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa ngayon, no, patuloy tayo sa pag-update. So puntahan natin ang Santa Ana Wharf. So patuloy tayo sa mga project Tatak Duterte. So update natin. Tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So punta tayo ng Santa Ana Wharf. So tingnan natin. Update tayo. Tara, let's go. So dito tayo dumaan, no, sa may Bangoy. So patungo tayo ng Santa Ana Wharf. Itong ginagawang tulay. So tingnan natin yung landing ng tulay patungo ng Leon Garcia, patungo ng R. Castillo Coastal Road. So dito banda sa may Bangoy Street, marami dito mga wholesaler. Tulad ng mga bigas, mga kitchenware, at iba't ibang mga produkto na pwede mo ibenta. Marami kasing wholesaler dito sa Bangoy. Dito lang sa Davao City. So ito yung daanan, no. Patungo din ito ng Santa Ana Wharf.
So ito yung Monteverde. So ito yung Santa Ana Wharf Bridge. So ito yung nilagay nila is fiberglass. Andito lang banda nila nilagyan ng fiberglass, pero doon banda wala na. So open doon. Ito yung patungo ng Leon Garcia. So doon tayo a-update yung landing site ng bridge nito. So nakikita natin, no, ito yung pile na modular block. So halos pantay na sa bridge. So abot na sila. Tingnan natin sa loob nito yung tambak ng lupa. So ito na yun ang tambak nila, no. So halos pantay na itong tinambakan nila ng lupa patungo doon sa bridge, Santa Ana Wharf Bridge. So abot na sila. So level na level na. So good news. So halos nakapantay na ang lupa sa pagtabok ito patungo dyan sa tulay. So naka-level na. So ang laki-laki na lang natatambak nila, no. So halos pantay na, oh. Pantay na. So nag-iwan na lang sila ng espasyo para sa saminto patungo doon sa Leon Garcia R. Castillo Coastal Road. So ang layo ng nanarating nila sa pagtambak ng lupa. So abot, abot, abot na, oh.
Ayos! Wow! So balang araw madadaanan na rin ito. Kasi pantay na yung tinambakan ng lupa dito. Ito yung Santa Ana Wharf Bridge. Patungo ng Leon Garcia at Castillo Coastal Road. So ito yung tinambakan nila, oh. Mataas na. So ang kulang na lang ito is yung semento, tapos finishing para pantay yung lupa papunta pa pababa. Ayos. Very good. Ito yung Tatak Duterte, no? Ginawa dito sa Davao City. Itong Santa Ana Wharf Bridge. Pati dito tuloy ang trabaho. Ito ginagawa nila dito, gutter patungo dito ng Leon Garcia. Kasi tapos na yung pagtatambak doon sa may Santa Ana Wharf, yung landing site. So dito pinagpatuloy yung paggawa ng drainage dito banda. So ang kulang na lang dito is espalto paakyat doon sa bridge ng Santa Ana Wharf. So ito niyo, no, totally itong Santa Ana Wharf Bridge. Ito yung patungo dito sa may Leon Garcia. So ito yung landing site. Ito makikita, halos nakikita natin, no, lampa, pantay-pantay na yung tinambakan ng lupa. Pantay na sa Santa Ana Wharf Bridge. So kung saminto na lang kulang nito at saka yung i-scrape na lang yung lupa para pantay at malagyan na ng espalto, saminto. Then dito itong bridge, ang sa banda dito sa may Magsaysay banda is may fiberglass, pero beside dito sa may dagat walang fiberglass na nilagay.
So ito yung Santa Ana Wharf Bridge patungo ng Boulevard. Then ito yung Magsaysay Park. Ito yung Magsaysay Park. Halos yung fiberglass halos pantay na. Malapit nang mag-connect dito sa may Leon Garcia, dulo ng tulay. At ito nakikita natin, ito yung tinambakan nila bago. Dati wala pa itong tambak, ngayon meron na. Pantay-pantay na, level-level na. Ayos. So ito yung update natin dito sa Santa Ana Wharf Bridge, Davao Coastal Road. Itong patungo sa Leon Garcia, R. Castillo Coastal Road.